At yun, may nagtanong sa atin ano, kung magkano at ilang araw daw bago matapos, sabi ni boss. Sabi ni sir, banban lang malakas. At yung tinutukoy nga ni sir ay itong pugot nating sidecar ano. At ito ay inabot ng twenty-eight K. At kung gano'n na makatagal inabot ng paggagawa, ang ating sidecar ay inabot ng kulang-kulang one week. At kung sa paggagawa lang ay hindi naman gano'n katagal ang paggagawa. Minsan kasi natatapos ang sidecar ay tatlong araw, apat na araw, yun, natatapos na. Tumatagal lang yung release pagka kayo ay nasa huling pila. Kagaya ngayon, medyo marami-rami tayong pila ngayon or tanggap na unit na ating ilalabas. Hindi rin kasi kami nag-i-stock ng mga unit, gaya na nakikita nyo ngayon kasi ang gawa namin ay tanggap labas, tanggap labas. Para hindi masira mga materyales at hindi ma-disappoint ang ating customer. At pagdating naman po sa presyo ay magkakaiba po yan. Meron po tayong twenty-six K, twenty-five K, twenty-eight K, at thirty K. Ang presyo po natin ay dinedepende po natin sa kung anong ipapalagay yung mga materyales sa ating sidecar, kung ito ba ay stainless or ordinary. At hanggang doon na lang muna. At kung meron pa kayo ibang katanungan na relate dito sa ating video ay mag-comment lang kayo dyan sa baba. At yan, hanggang sa ulitin. Salamat sa panonood. Thank you.